Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today, isang magandang buhay po sa ating lahat. Yan ang aking topic po for today is yan ang ating empty jar. So ayan, makikita nyo naman po sa ayan, lagay natin sa aking background ang ating empty jar. So alam nyo guys, maraming mga dumadaan sa mga pinansyal na pagsubok sa buhay. So ayan, yung aking channel ngayon is more on a financial, yan yung ating usapan. Pero hindi po ako isang financial guru, but ang inaano ko po is yung aking experience. Yan, nagamit ko po yung empty jar na yan, na empty na po. So, <laughs> ayan. So, may natira pa naman. So, ayan. Dahil nga po, ayan, sa bagyong Egay at Falcon. So, ayan, na ano ko po yan, nagamit ko po talaga. So, ayan yung ating minsan hindi pinapansin, yung ating mga barya na ayan, kung minsan saan saan na natin ito na ilalagay. At minsan pag ang mga sukli-sukli. So, ayan, inipon-ipon ko yan guys. So, alam niyo yan, marirelate ko yan sa isang Bible verse. So, ayan ang aking paboritong Bible verse. So, ayan, basahin po natin itong Bible verse na to. So, ayan, kasi may ano to eh, may, kumbaga may jar din na empty jar. So, yun yung aking paboritong verse nung ako eh talagang nasa isang financial na pagsubok po. Guys, may nagpapatugtog, so hindi ko alam kung ano ba, paano ba yung ating ano na yan. Medyo malakas yung nagpapatugtog guys, kaya paputol-putol ako. So ayan, ito po yung aking paboritong Bible verse na talaga mai-relate ko to sa isang ano yan, sa ating jar ng ating mga coins. So ayan, 1 King 17:14. So ayan, chapter 17 verse 14. So ito yung unang hari, ayan, Kabanata 17, ayan.
Verse 14, sapagkat ganito ang sinasabi ng Panginoon, hindi mauubusan ng harina ang iyong mangkok. Yun. At hindi matutuyuan ng langis ang iyong banga hanggang sa araw na padalhan ko ng ulan ang lupa. So, yun, alam nyo, yan, ito yun eh, ito yun talaga yung ano na yan eh, Bible verse. So, yan, hindi matutuyuan, hindi mauubusan ng harina ang ating mga mangkok. So, ayan, hindi matutuyo yung ano na yan, yung ating jar ng pera na yan, kung tayo ay magiging ano, masinop sa paghawak ng pera. So, alam niyo yung mga financial na pinagdadaanan natin sa life. Iyan pala kaya tayo nilalagay is para matuto po. So, ayan, ito nga po, ay nagamit nga po namin yung laman ng jar na yan. Kasi nga po, hindi nakapamasada yung aking mister, so wala rin siyang work, so yung sahod ko is na delay. So yan, binilang ko talaga yan, nakabili po yan ng ano, ng ulam. So yan, na ano yan talaga dun sa Bible verse na yan, kasi nga sa jar siya nakalagay. So yan, sabi nga na hindi mauubusan ng harina ang iyong mangkok at hindi matutuyuan ng langis ang iyong banga hanggang sa padalang ko ng ulan ang lupa. So ayan, alam niyo napaka ano talaga ng Bible verse na yan. In-embrace ko yan kasi talagang relate na relate ako dyan. So syempre hindi yan matutuyuan. So ayan, may mga blessing, maraming blessing na dumarating sa atin. So minsan delay, nade-delay for a reason. So yun, minsan parang piniprepare niya tayo. So sa mga kung paano natin i-handle yung ating pera, yung ating blessing. Kasi money is a blessing po talaga. Ito ay biyaya talaga ng ating Panginoon. Siyempre yan guys, yung mga jar ng ating, yung mga lalagyan ng ating mga blessing, yung ating pera, yung ating perang pinagpaguran, yung ating perang pinaghirapan, hindi yan matutuyuan, hindi yan mauubusan. So, yun nga, gaya parati kong sinasabi, dapat stay connected tayo dun sa tunay nagbibigay ng blessing. And then plus, sasamahan natin syempre ng sipag, ng pagsisikap sa trabaho. And then sabi nga dapat ano, masinop tayo doon sa ating ano, sa ating buhay pananalapi maayos. So yun. At yan ay talagang nagamit ko po guys. So mahilig ako magtabi ng mga, alam kong hindi lang naman po ako, marami, marami yung ganyan na nagtatabi ng mga coins guys. Kasi yan, hindi napapansin yung mga ano na yan, yung mga coins na yan. Kasi nga parang, kumbaga, merong ibang gano'n na hindi pinapansin kasi nga maliit. Pero pag yan ay nabigyan mo ng importansya, malaki, maitatawid ka niyan. Maitatawid yung kahit siguro isa o dalawang araw mo, maitatawid yan ng mga barya na yan. So ang ganda na, no, relate na relate ako doon sa Bible verse na yun, 1 King 17:14 na yun, na ang sabi ng Panginoon na hindi matutuyuan talaga yung ating, hindi maubusan ng harina yung ating mangkok at yung ating mga bangha ay maubusan ng langis hanggang sa Ayan, padala niya tayo uli ng ulan. So minsan ganun eh, may mga dumarating na mga financial trial sa ating buhay. So talaga minsan nasisiro, na ano, na talagang nauubos, nasasagad. Pero makikita mo may dumadating talaga yung eksakto dun sa oras ng ating pangangailangan, eksakto dun sa ano natin, talagang ating pinananalangin. So, minsan ganun talaga ang kapartner na natin talaga yung mga ganun eh, yung ating mga trial. So, alam nyo guys, oh yun, kaya inano ko yan eh, na empty jar, kasi minsan talaga na-empty siya, but kagaya nga nung sinabi dun sa Bible verse na yon, the 1 Kings 17:14, na ayan, na ang ating mga mangkok ay hindi mauubusan ng harina at ang ating banga ay hindi matutuyuan ng langis hanggang sa padala na tayo uli ng ating Panginoon ng ulan. So yun ang blessing, may dadating na blessing. Ayan, minsan nangyayari sa atin yun yung ating mga hindi, minsan nga madalas pa na minsan na short tayo, yung ating mga wallet, yung ating mga yan, yung ating mga lalagyan ng ating mga blessing, yung ating pera. Minsan na talagang hindi umaabot. Kaya meron din po akong vlog na Petsa de Peligro. So iyon, dumarating, kusa siyang dumarating yung ating ano, yung kagaya dun sa sinabi ng Bible verse ng ating ano, ang ating mangkok ay hindi mauubusan ng harina at ang ating banga ay hindi matutuyuan ng langis hanggang sa, ayan, padalan tayo uli ng ating ulan. Yan, magpadala ng ulan sa lupa ang ating Panginoon. So yung blessing talaga nagko-connect siya talaga guys. So yun, pumapasok siya talaga guys in times na talagang ano, yan, kagaya niya na empty. So, hindi siya mai-empty kasi nga may darating. So, yun, always pray for our financial life. And then, plus, dapat talaga maging masinop tayo doon sa ating paghawak sa ating pera, sa ating kinikita. Kasi blessing yan eh, pinagpagura natin. Alam mo yung tirik-tirik ang araw, doon ka nagtatrabaho sa initan, yun. Tapos, gagastusin mo lang kung saan-saan. So, parang hindi ano, parang darating ang time mapapagod ka, sasawaan ka sa trabaho. Kasi why? Kasi walang mangyayari dun sa iyong income. So, pero kung iyan inaalagaan mo and then you stay connected dun sa tunay na nagbibigay ng blessing, eh, masaya yan kahit na medyo minsan na short ka. Pero iyan eh, siguradong may dadating. Basta yan ay sa mama ng pagsisikap sa buhay, ayan, at matuto na ayun, humawak ng ano, ating buhay pananalapi.
Guys, yung Bible verse na yun. So yun, college yung anak ko noon. During the time na nagka-college yung anak ko na yun, basta ulit-ulit ko siya binabasa guys, yung 1 Kings 17:14. So yun, yung ating mga mangkok, yan ay hindi mauubusan ng harina, at ang ating banga ay hindi matutuyuan ng langis na hanggang sa magpapadala ng ulan, yan, ang ating Panginoon sa dito sa lupa. Ayan, alam niyo yan, paulit-ulit ko lang binabasa yung Bible verse na yun. So yun, naging ano ko po yun nung during the time nagka-college. So alam niyo naman yung college, ang hirap talaga ng tuition noon, ang laki ng tuition, engineering guys. So ang hirap. So yun lang, parati kong binabasa at inuulit. And then ayan, itong jar na to, ayan, pupunuin po natin ito ulit pagka, ayan, magagamit at magagamit natin ito. So yun, may mga financial tayo na pinagdadaanan dyan, yan, ipag-pray lang po natin. At yan ay maayos at maayos lang. So syempre, uugatin natin saan ba nanggagaling yung ating problema sa ating financial. So dapat yun, syempre, meron tayong pinagkakakitaan. And then plus yun, i-value natin yung mga blessing na meron tayo sa ating buhay. Siyempre, kung yun nga, may problema kang pang-financial, so siyempre, ugatin mo kung bakit ba ayun na nagkaroon ng problema. So siyempre, hindi naman maano ang isang problema. Dapat alamin mo yung ugat kung saan ba nagsimula yung financial problem. So pwedeng baka yun nga, minsan pagka may mga blessing na dumarating, bigla-bigla yung ating emosyon, nagpapadala tayo. So sa mga gastusin, sa mga hindi importanteng, mga importanteng gastusin sa mga hindi naman needs. So yun, dapat parating i-priority natin yung mga needs ng ating family. So yun, para ayan nga, gaya nga niya na pagka, kagaya nito may mga dumaan na, yan, mga bagyo, yung mga, ayun nga, ng pandemic, kahit paano, kung meron tayo na itatabi or na iano natin yung nababudget natin ng maayos yung ating pera, meron tayong mga nadudukot kahit paano. Guys, thank you, thank you for watching, and if you're new to my channel, don't forget po to like, to subscribe, to share this video, and don't forget po to hit the red button for the notification of my upcoming video. Isang magandang magandang buhay po sa ating lahat at nawa po ay dumaloy ang maraming maraming pagpapala po sa ating pamilya. God bless everyone po.
So, ayan, 1 King 17:14. So, ayan, chapter 17 verse 14. So, ito yung unang hari. Ayan, Kabanata 17, ayan. Verse 14. Sapagkat ganito ang sinasabi ng Panginoon, hindi mauubusan ng harina ang iyong mangkok. Yun. At hindi matutuyuan ng langis ang iyong banga hanggang sa araw na padalhan ko ng ulan ang lupa.